Hello mga be! Welcome to my vlog! At eto ang atake natin for today's video. Let's go to Zambales, Botolan! Maaga tayo nagbiyahe at long drive kaya tayo naman ay nag-stop over dito sa Fieldview, Bisico. Medyo pagpag muna tayo mga be. Eto nga at kami nakasakay sa Grandia ng aming tito. At bago nga makarating sa resort ay namalengke muna kami ng kapatid ko kasama ang aking papa. Bili kami para sa aming breakfast pati na rin kasama na ang aming lunch. Medyo mahal kumpara sa Manila ang presyo.
Ibig sabihin tumatanda na.
Balikbayan! Why not chocolate? Binagyo kami. Hindi ba kayo nahirapan sa biyahe?
Hindi po, smooth po kasi maaga po kami umalis doon.
Naku, hindi nga kami makapagpaayos.
Tito Andy nga tinatanong kung tuloy daw eh. Ano ka hilo? Siyempre, nakaset na yung matagal na.
Hindi ka naman nagre-reply.
I-tour kami ni Tito Andy sa kitchen. Alam
Tita.
Iwan nyo.
Ay, nakaready din si Tito Andy.
Pare.
Oh, happy birthday!
Ay, oo nga pala. Happy birthday! Happy birthday! Tapos yung katulad sa akin na
Ayan o. Ito yung mga patungan. Ganyan. Inabot namin yan. May ganyan tayo, Chino.
Advantage din naman yung ulan kasi nga hindi mainit at hindi malagkit sa katawan. At dahil nga kami yung punong abala kanina ng kapatid ko ay kami na yung huling kumain. Ayan, meron kaming tahong, tinola, itlog, tuyo, nilagang talbos, pritong talong, pritong okra, at meron din mga hinog na mangga na galing sa puno at masarap na bagoong. Tara, kain tayo!
At pagkatapos nga kumain at nakapagpahinga na ay ready na kaming bisitahin yung dagat kung saan kami ay magpapakasaya.
Napagod na.
Nakikita nyo ba yung lawak na yan at natatanaw nyo ba yung dagat na yan? Grabe, pag kayo yung nandyan, sobrang sarap sa pakiramdam. Alam niyo yung maririnig nyo lang yung lagaslas ng alon ng dagat, yung fresh air, tapos kasama mo pa yung mga mahal mo sa buhay.
Sabi niya sa'yo na yung bed.
Ay, nako, sobrang saya sa pakiramdam. Thank you Lord sa regalo na ito sa akin. Although marami tayong mga pinagdadaanan sa buhay, pero hindi yun magiging hadlang para maging masaya kasama ang ating mga mahal sa buhay.
Pero,
At eto nga't pagbalik namin sa dagat ay enjoy na enjoy ang aking mga anak na manungkit dahil walang ganyan sa Maynila. Kita nyo naman ang puno ni Tito Andy ay hitik na hitik sa bunga. Look at that, Indian mango, ang tamis-tamis pa.
ito nga, abot kamay lang eh.
Sari-saring puno na mangga, meron ding piko, kalabaw.
Oh.
Pero yung pinaka-the best din talaga dyan itong Indian mango.
Yun, point.
Kung nakikita nyo yung kinukuha nila, yung mga nasa tuktok. Pero you know what? Merong mga mangga dyan na abot kamay lang. Look at that! Nakita nyo ba kung paano ko naabot yan? Eh, ang liit-liit kong tao. So, abot kamay lang guys. Kaya naman napakasarap na damhin ang buhay probinsya.
Eh kasi tingnan mo nga nasasayang. Yun oh.
Ayan, itour ko kayo ngayon dito sa bahay or cottage ni Tito Andy. Ayan o, yung cute niyang cottage. So, dito sa may loob niya, papasok, merong mga rooms. Yan yung isang room nila. Kompleto naman lahat. Province stuffs, yung mga gamit. Napaka-presko, ang lamig sa gabi hanggang mag-umaga. Ang cute, no? Meron ding kwarto dyan na fully air-conditioned. Ayan. Which hindi ako dyan nagstay dahil hindi ko kaya na may aircon talaga. Tapos, dito kami ng may attic din. Ayan. Dyan nagstay yung aking pamangkin. Sobrang lamig din dyan. Dito sa may side na to, yan. Dito kami nagstay ng aking kapatid. Tsaka dito sa kabila. So, very big house siya. Sobrang laki niya. Diyan ako natulog. <laughs> Gustong gusto ko dyan. Happy birthday to me! Thank you, thank you so much, Lord, for this wonderful gift. And it was a memorable experience.
Ay, meron shades!
Tingin kayo doon.
Lay, tayo mo lay.
Ma, si Tita Chima!
Ang hapdi ng mata ko. Wala. Bawal ka tayain.
Ako taga-video eh.
Point of view mo nga eh, nantataya ka eh. Bawal. Tignan mo yung mukha niya, Leo. Hindi masaya. Hindi masaya yung mukha.
Si Jared. Jared, ang bagal mo. Taya ka, Bi. Bi, taya ka. Bi, tayain mo si Bjorn. <laughs> No, balik bayan. Si Bjorn, si Bjorn, si Bjorn. Kasali si Yana. Ay, sige. Ah! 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 <laughs> Hindi. Hindi yan. Hoy, burot ka? Ayun oh. Taya ka, Lay? Taya ka, Lay? Tayain mo mami mo. Ay, ang tagal mong time freeze. Madaya ka. <laughs> Si Jai. Hindi ako kasali. <laughs> Aray ko. <laughs> Hindi ako kasali, Yana. Taga-video ako. <laughs> Hoy, sali sila ah, lahat ah. <laughs> No, balik bayan ah. Tayain mo si Tita Che. Tayain mo si Tita Che. <laughs> Hindi ako kasali. Sipat, sipat, sipat. <laughs> Lugi kay Mama, nakaturbo, nakaturbo, nakaturbo. <laughs> Lay, bantayan mo muna siya. Saan ka punta, nak? Taya ka, ma. Taya si Jared. No, balikan. Jared! Ay, laro tayo.
Megan! How are you, baby?
Hello mga be! Welcome to my vlog at eto ang atake natin for today's video. Eto na nga at hapon na at maggagabi na, barbecue time habang umuulan sa Zambales, Botolan dito kila Tito Andy at kila Ninong Willie. Ayan, jamming, konting shot at syempre video okay, kantahan kasama ang ating mga pamangkin habang tayo ay nagpupusoy dyan.
Han.
O, diba? Shot-shot din pag may time. Shout out sa mga taga Bulacan at syempre kay Tito Andy na nasa Zambales, Botolan. Thank you for the greetings, Tito Andy. Kaya naman tayo nang mag-cheers! Happy birthday to me!
Uwi na tayo. May nanalo na.
Contest pala to? Kala ko jamming lang. Okay.
Happy birthday to me! Thank you, thank you so much, Lord, for this wonderful gift. And it was a memorable experience.
Okay, happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday!